Namataan ang humigit kumulang 55 na iba't ibang uri ng Chinese vessel sa limang feature ng West Philippine Sea. Ito ay ayon sa isang opisyal ng Philippine Navy nitong Martes. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Navy na si Commodore Roy Vincent Trinidad sa isang press briefing sa Camp Aguinaldo, Quezon City, ang dalawang Chinese Coast Guard craft at 24 o 24 na Chinese Maritime Militia vessels sa labas ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Aniya, base ito sa kanilang monitoring. Samantala, sa isang barko ng CCG at limang Chinese fishing vessels naman ang nakita malapit sa Ayungin Shoal, isang CCG at 19 na CMMV malapit sa Pag-asa Island, dalawang CMMV naman malapit sa Panata Island. Ayon kay Trinidad, ang bilang na naitala noong Lunes ng hapon mas mataas kaysa sa 45 Chinese ships na nakita sa West Philippine Sea noong April 10. Dagdag pa niya na iba't ibang ang kanilang mga aktibidad, binanggit din niya ang ilan ay nakatigil habang ang iba naman ay gumagalaw o nagpapatrolya.